Di bali na maging baduy sa paningin ng iba, pero hinding-hindi kita titipirin sa pagmamahal. Alam ko para sa'yo at para sa iba, napaka-espesyal ng araw na to. Pero walang pinagkaiba tong araw na to sa bawat araw na ikaw ang kasama ko. Mahal, mahal na mahal kita. At alam kong alam mo yan, ramdam mo yan. Kasama mo man ako o hindi, nandyan man ako o wala, malayo man o malapit sa isa't isa, hindi hindi ako mapapagod. Iparamdam sa iyong ikaw, mahal na mahal ko. Salamat at may isang ikaw. Salamat sa pagiging partner ko sa lahat, na halos parang matalik na kaibigan na rin. Dahil alam mo na halos lahat. Salamat at may isang ikaw. Salamat at andyan ka sa lahat ng pagkakataon. Sa lahat ng oras, sa saya man o sa lungkot, sa galak man o sakit. Salamat at may isang ikaw na nanatili sa aking tabi at hindi ako kailanman pinabayaan. Salamat sa pagmamahal na palaging sumasagip sa akin sa mga oras na pakiramdam ko, wala na akong nagagawang tama sa buhay ko. Salamat sa paglalaan ng halaga, sa pagpaparamdam na may halaga pala ang isang tulad ko para sa isang kagaya mo. Salamat sa hindi pagbitiw, anuman ang ating harapin. Dahil imbis na ako ipabayaan, mas pinaghigpit mo palalo ang kapit mo sa aking mga kamay. Na noon pa lang ay araw-araw ko nang pinagpapasalamat na ikaw ang taong minahal ko. Salamat at may isang ikaw na dumating.
Nung nakilala ka, di ko namalayan na ikaw na pala ang matagal ko nang hiniling sa bawat dalangin na sa buhay ko dumating. Nung nakilala ka, para bang ang lahat ay ayos na. Para bang ang lahat ay Kay saya at laging kay ganda ng bawat umaga. At nung ika'y maging akin, wala na akong mahihiling. Kaya't dito sa aking
Pasensya na kung minsan nagkukulangan tayo sa oras, na halos kulang ang isang buong araw kapag ikaw ang kasama. Na tanging sa'yo ko lang naramdamang di bali ng walang tulog. Basta ikaw ang kasama. Hindi sayang ang puyat at mga pananaginip na pinagpaliban para lang makausap at makasama ka. Kung pwede lang na hindi na tayo umuwi, kung pwede lang na hindi maghiwalay at bumalik sa kanya-kanyang buhay. Para lang hindi natin mamiss agad ang isa't isa. Para hindi lang tayo mabitin sa panahon tayo ay magkasama. Pasensya na kung nawiwili ako paminsan-minsan habang kasama ang barkada. Ay nakakalimutan ko sabihin sa iyong nandito na ako at nakarating na ako ng maayos. Ingat ka rin sa pag-uwi mo. Kumain ka, huwag mo pababayaan ang sarili mo. Wala akong ibang gagawin kaysa sira ng tiwala mo sa akin. Mahal kita. Uuwi ako, mahal na mahal kita.
Lagi ko sa'yo itong sasabihin, na mahal kita, mahal kita. Lagi ko sa'yo itong aawitin.
Dito kami ngayon sa Texas at Caleruega lang pala.
Mahal kita, mahal.
<laughs> Ay, kala ko naman kasi Texas.
Lamang na habang buhay magsasama, hanggang sa tumanda at hanggang hukay pa nga sana. Sana, hanggang pangarap ka na lamang ba, hanggang sa pangarap na lang.
Salamat at may isang ikaw na dumating. Salamat sa bawat pangarap na nabuo, sa pagtanaw sa hinaharap na ako ang kasama mo. Salamat sa hindi pagbitiw, sa bawat pangarap na gustong maabot, sa pagpapaalala ng rason kung bakit tayo nagsimula at umabot ng ganito katagal. Salamat sa pagkapit ng mahigpit at hindi pagsuko sa ating relasyon sa mga oras na hindi tayo nagkakaunawaan at napangungunahan ng pangamba at pagdadalawang isip. Sa bawat away na nalampasan, natuto tayong tumanggap sa pagkakamali at magpatawad.
Salamat sa mahabang pasensya at tapat na pag-ibig. Salamat at may isang ikaw na handang magtiwala muli.
Mahal kita, mahal kita, lagi ko sa'yo itong aawitin.
Salamat at may isang ikaw na dumating.
Mahal kita,
Ganda ng araw, no? Kasing ganda mo.
lagi ko sa'yo itong ulit-ulitin. Na mahal kita, mahal kita, lagi ko sa'yo itong aawitin. Mahal kita, mahal.
Salamat at ako ang natutunan mong mahalin. Marami pa akong bagay na pwede kong maipagpasalamat sa'yo.
Na mahal kita,
Mga bagay na nagawa mo para sa akin, para sa ating dalawa.
mahal kita, ko sa'yo
Pero ngayong araw, gusto ko lang sabihin sa iyong salamat. Dahil walang araw na lumipas na hindi ko ito pinagpapasalamat na dumating ang isang tulad mo sa buhay ko. Ikaw na dumating. Isang ikaw na lubos kong pinagpapasalamat. Alam ko para sa'yo at para sa iba, napaka-espesyal ng araw na to. Pero walang pinagkaiba tong araw na to sa bawat araw na ikaw ang kasama ko.